Videographer, dumating na sa airport.
Oh.
Di ba nga?
Sino?
Dumating na.
Sino?
Di ba kanina, inap na natin yung vlog na nasa kustodiya na ng Bureau of Immigration ng Indonesia itong si Cassie Ong or si Cassandra Ong at itong si Sheila Guo. O ngayon, nandito na sa Pilipinas.
Ay, naku naman.
Na ibalik na, na ilipad na.
Ah, ayan na.
Grabe, ang dami talagang media sa ano, videographer, no? Sa airport, talagang, oo, ang dami talagang nakaabang.
Scoop yan.
Diyos mio, Marimar.
Oo.
Pero, naku, nagpapasalamat talaga tayo sa gobyerno ng Indonesia.
Ang galing nila.
Oo.
Very good, very good, very good.
Bakit ganon? Doon talaga mabilis, nahuli, napabalik dito.
Oo. Oo, oo, oo.
Diyos ko kung nakakaloka.
Uy, ba?
Pero, eto mga kabata helmet, galing to sa ABS-CBN and kay Miss Sandra. Okay, panoorin nyo.
Representative din ng Senado at Kamara kasi may warrant of arrest po mula sa Senado at sa Kamara. Ay, dito, sir!
Ayan. Dapat inold nyo na doon, may karapatan kayo. Dahil di tayo pinatulong niya.
Ang dumating po ay, ayan, yan, yung dalawang babae na nakatungo, yan, yan.
Dito, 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 dito.
Sige na.
Grabe, no, videographer?
Kaka-ano, kaka-excite.
Oo. Kung nagpunta tayo dyan sa airport, na-traffic tayo. <laughs> Kaya hindi rin ako makakaabot.
Malamang.
Pero lumapag yung eroplano nila dito kaninang 5:05.
Oo.
Ayan mga kabatang helmet. After nyan, ano kaya magiging ganap? Diba? Yun yung susunod na tanong eh.
Mm, oo.
Kasi diretso NBI daw yan.
Oo.
Tapos, saka daw isosurrender sa Senate.
Oo.
So, bukas ba? Eh, kaya lang bukas ay ano, no, videographer, holiday.
Ay, oo nga 'no?
Kailan kaya? Eh, Monday holiday din.
Ay, oo nga 'no?
Kailan kaya ang susunod na Senate hearing, no?
'Di pwedeng
Kailan kaya maito-turn over to? Eh, ngayon nga, Diyos mio Marimar, sa Congress naman, hindi pa rin tapos, videographer, kung anong mangyayaring pagpupulong dito kay Mr.
'Di pa rin tapos.
Harry Roque naman.
O
Nagkainitan din, mga kabatang helmet, no?
Oo nga, eh.
Bakit parang may pinagalitan na si Mr. Harry Roque? Estudyante daw niya dati.
Oh, estudyante niya na feeling nabastos daw siya.
Ha? Feeling na bastos? Eh, syempre ngayon, videographer, iba naman na ang ano, estado niya sa buhay. Siya yung <laughs> resource ano, person doon.
Oo.
At yung estudyante niya, yun naman yung mga nagtatanong at naglilitis.
Oo.
Eh, ba't hindi na lang?
Medyo equal na sila, eh.
Oo, tsaka bakit hindi na lang niya sagutin? O, ngayon, ito, nagkaroon pa ng pagpupulong if isa-cite siya in contempt, tama ba?
Oo. Ewan ko sa kanila.
Ah, bakit kasi daw? Nakalimutan daw ni Mr. Harry Roque yung schedule niya.
Oo.
Nung araw.
Nagkaroon ng, oo, doon nagkaroon ng ano eh, questionan talaga eh, nakakaloka.
Mm, mm. Medyo parang pinpointed na na ano, eh.
Hindi, sasabi ng totoo. Naku po.
Oo.
Pero ayan, abangan din natin kung ano maging desisyon dyan ng Congress. At, Diyos ko, videographer, yung sa, ano nga, war on drugs. Talagang tinapos ko yun, no?
Mm.
Ang ganda naman kongresista natin, lalo na si Attorney, ano, videographer Luistro.
Oo. Luistro, ang galing niya, ang galing.
Ang galing niya talaga magtanong. Pero, ayan nga mga batang helmet, comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Diyos mio Marimar, no? Ano ang mangyayari dito kay Cassie Ong at Sheila Guo, no? Napabalik na rito.
Oh, eh, maglo-long weekend sila.
O ano nang susunod? Long weekend. <laughs> Ano kayo susunod?
<laughs>
Pero ito natin comment of the day! Galing kay Sir Rolando Villalobos. Sabi niya, buti pa yung Indonesia nakakahuli ng mga takas sa Pinas. Ewan ko na sa Pinas. Oo, oo na lang tayo!
Mm.
Galing yan kay Sir Rolando Villalobos. Oo nga naman, no, Sir Rolando. Buti talaga Indonesian government.
Ang galing nila.
Ang bilis talaga ng aksyon, Diyos mio. Eh tayo, Diyos mio, ang tagal na nandito sa Pilipinas. Nakaalis na nga, naka-fly-fly. Pero buti na napabalik dito.
Oh, 'di ba nakasalubong naman sila dun sa airport, ah.
Pero, yun nga eh. Yun nga yung pagtatakan mo.
'Di ba ang galing ng mga pulis natin?
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo nag-helmet din ang book and keeps getting better every day.
Mm.
God bless everyone. Bye! Uy, babalik ako sa Congress.
Oh, bakit?
Hindi ko pa kaya kung anong desisyon eh. Kung isa-cite in contempt.
Oo.
Oh.
So babantayan din natin si Alice.
Ah!